Mga kasari, ayan, pagising ko nga sa umaga, nagbukas nga lang ako ng aking tindahan at saka nagluto nga ako ng noodles dahil mag-almusal nga ako. Pinaligo na ngayon ako mga kasari dahil nga ang dami nga gawain dito sa aking tindahan mga kasari, kaya todo almusal na talaga ako. Tapos nga mag-almusal at naligo mga kasari, ayan, dito lang pala ako pupunta sa aking ulingan dito sa likod ng pinto mga kasari. Ayan, bali lima't kalahati nga pala natira ng uling ko dahil niripak ko na nga nung isang araw ang aking uling na 5 sako kasi nung naripak mo nang nakaraan na 2.5, ang bilis nga naubos.
Yung kasi kaya
Ayan, bali pagkadating ng isang araw, niripak ko na agad ilang sako at bigla naman na naumulan kaya tinigil ko naman mga kasari at saka ang dami ko na iripak.
yung na
At ayan na nga mga kasari, pero patong-patong ko nga yan dahil nga ilagay sa tabi yung mga bote at saka yung mga malang may mga laman na Red Horse dito sa gilid at saka sa likod ng pinto mga kasari.
ko dahil
Wala na nga akong paglagyan dito sa labas dahil nga masikip na at saka puro na.
mga
Paglabas ko nga ng pinto dito sa labas ng aming tindahan mga kasari ay talagang nakaharang yung mga bote ng Red Horse, kaya naisipan kong dito ko na lang nilagay sa likod na aming pinto sa may tabi ng ulingan.
likod
At ayan na nga, hindi mga ako mapakali mga kasari dahil baka nga matumba yung uling ko mga kasari, kaya tinanggal ko na naman yung aking ulingan. At ito pala yung bote ng Red Horse, ayan, nilagay ko na nga dito dahil naayos ko na nga yung paglagay sako-sakong uling mga kasari.
yung
At ayan na nga, binuhat ko na nga isa-isa mga kasari. Dahil nga wala naman talagang ibang gagawa niyan kundi tayo lang mga tindera mga kasari, dahil pag iniasa natin sa ating mga kasama ay hindi talaga natin maasahan, kaya tayo ay nagtindahan dahil kaya natin gawin lahat ng bagay at kung ano man pasubok sa buhay.
sa
Kaya ayan mga kasari, hindi ka tindera kung hindi mo kayang gawin itong mga pagbubuhat at kung pag-ayos nitong ating mga tindahan.
mga
At ayan na nga yung anak ko, inutusan ko maglagay dito ng CCTV. Nilipat ko yung CCTV dito dahil nga yung isang CCTV namin dito sa kabila ay hindi nagre-reading at hindi makita yung pagbigay ng pera. At ito nga yung CCTV namin, tinanggal ko at ito kasi hindi nagre-reading, makita kasi bayad ng pera. At ito naman isang CCTV namin ay medyo malayo naman, kaya talagang ko talagang ilipat yung CCTV para kahit papaano ay may reklamo yung customer ay makikita kung magkano yung pera at saka yung sukli.
kaya naisipan
Kaya nga lang yung nilipat ko yung CCTV mga kasari dahil nga nag-order din ako ng CCTV at saka yung SD card na para dito sa isang CCTV namin na maliit. Dahil nga kailangan ko talaga dito sa aking tindahan mga kasari, lalo-lalo na sa gabi dahil minsan nga siyempre hindi natin maiwasan yung mga customer na minsan ay nagluloko sa atin kung magkano daw ang sinukli natin. At ayan na nga, pagdating nga ng hapon ay dinisplay ko na yung pinamili kong mga Vicks at saka yung mga gamot-gamot, at bumili din ako nitong mga Efficascent dahil nga mabinta talaga sa akin dito. Ang bilis talaga maubos itong mga Efficascent Vicks at saka itong mga BL. Yan nga, dinisplay ko na nga ito mga kasari dahil nakabili nga ako nito Kanina. At saka ayan na nga mga kasari, inisa-isa ko na ngayon pag-display dahil nga maya-maya nga ay may bumibili na naman itong aking mga gamot mga kasari at itong mga BL at